Hello guys! Good morning! Maulan sa atin. Dito ako sa loob ng tindahan. Ang lamig ng panahon. Good morning, good morning, good morning. Malilim pa sa ating store. Ayan, ginawa kong bantay yung jacket. Nasa kasombrero yan. Diba? Diba? Mukhang siyang tao. Pero, prank lang yan. Charan! Oh, diba? Akala mo tao eh, no? May taong nakabantay sa tindahan. Hawakan mo na yan. Huwag kang bantay. O, diyan ka hawak sa ref. Magbukas ka na ng ref. <laughs> Akala mo tao eh. Ay. <laughs> Tao ka ba? Hello! Hi! Display natin ang ating mga sigarilyo. Kasi tuwing gabi, nililigpit ko po talaga yung sigarilyo. Kasi nga, yung mga daga, nananangay. Pati daga, naninigarilyo na din. May times na nag-check ako nung kinabukasan, wala isang pula, isang kaha pa naman. Eh, kahit anong hanap ko naman dito, eh, liit-liit naman tindahan ko, hindi ko makita. Kaya laki panghinayang ko, isang kaha pang nawala. Kaya ang ginagawa ko, pinaplastic ko, tapos sinasabit ko na lang. And then, kinabukasan ko na lang bago ko ilabas. Diba? Kasi isang kaha, magkano lang yung tubo mo, mahal-mahal ang puhunan. Tapos mababawasan pa, mawawalan pa. Mabuti pa nga ito, hindi pinapakialaman eh. Ayan.
Yan. Yung sili, pinapakialaman yan eh. Hindi kinangat niya. Pero tong sigarilyo, pati daga ngayon, naninigarilyo na din. Baka sunod, aalak na rin. Ayan, tapos na ang ating mga alakers na dyan. Wala na. Bukas naman ulit. Shout out nga pala sa mga subscribers ko dyan. 138 na po tayo. Kaso, bakit yung aking watch hour nababawasan? Kung noon, 171 na watch, ngayon, 105. Nangyari doon? O, diba? Kumpleto, walang bawal. Kasi tinago ko. Okay. That's all for today. Goodbye!